Hello ka-blissful, have a good day. Andito na naman tayo ngayon sa rooftop at ito, nagganito na ako para hindi ako makagat ng bubuyog. Yan, ano dito ako sa rooftop kasi sabi ni Amo ay darating daw ang bagyo mamayang alas kwatro hanggang alas siyete. Kaya ngayon ang gagawin ko ay ipapasok ko yung ibang mga halaman. Tulad ng, tulad nito, nakahang, nakahang na masitas. Oh, mahirap alisin ah. Tulad nito, papasok ko. Ah, ihang natin dito.
Sa totoo lang, ang panahon ngayon dito sa Hong Kong ay mainit na mainit, pero darating daw po ang bagyo signal number eight mamayang alas kwatro hanggang alas siyete, kaya naman ang mga tao dito po ay naghahanda.
Ayan. At yung ibang mga halaman na nasa gitna ay ilalagay sa may gilid. Tulad nito, tulad nito, pero ito, marami ng mga damo. Dapat maalis tong mga damo nito eh. Mag-alis ba ako ng mga damo? Yung rose, ang dami ng mga damo. Yeah. Hello. Tapos ipapasok ko. Mainit. Oh, yan dyan na yung araw.
Sabi po ni Amo ay malakas daw na hangin ang dala po ng parating po na bagyo po ngayon. Kaya lagi pong mag-iingat at lagi po natin ipanalangin na wala pong mga apektado o kaya naman ang bagyong darating ay wag na pong matuloy dito po sa Hong Kong, kundi, matu-, kundi ito po ay mapupunta doon sa kalawakan na wala pong mapipinsala.
Kalimutan ko mag-gloves. Ito, papasok ko.
Panalangin na lang po natin at lagi pong mag-iingat.
Maaga din darating si Amo ngayon. Mamaya. Yung bubuyog doon, doon nakapwesto.
Kaya ayaw ko nang lumapit doon.
Ito rin na halaman. Yung mga halaman na nandito sa paso, hindi po kami, eh, hindi nag-aalis si Amo ng ano, mga damo. Kasi pangprotekta daw sa root ng ugat ng halaman. Sabi niya. This one. Pasok ko. Oh, ito ay parang sampagita.